Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Warriors nagka-trade pa sa Milwaukee Bucks. At ang balitang sinabi na nga po mga kaballers kung kailan ang eksaktong taon magre-retiro si LeBron James sa NBA. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang sinabi na nga po kung kailan ang eksaktong taon magre-retiro si LeBron James sa NBA. Well, alam naman nga po natin mga kaballers na tumatanda na si LBJ ngayon sa NBA. Bagamat man nga po mga kaballers mayroon pa si LeBron James malakas na pangangatawan ay patuloy naman nga po dumadagdag ang kanyang edad na masasabi nating hindi natin maiwasan na tumatanda na si LeBron James. Pero syempre, wala pa naman nga po mga kaballers nakakaalam kung kailan magre-retiro si LeBron, gayong hindi pa nga po siya humihina maglaro sa NBA. Base nga po mga kaballers sa lumabas na balita, sinabi nga po mga kaballers ng kanyang asawa na si Savannah James na magre-retiro nga daw si LeBron mga kaballers kapag nakatuntong na nga daw si Bryce James sa NBA. Kumbaga gusto nga po ng LBJ mga kaballers na maging kakampi pareho ni The King ang kanyang dalawang anak bago siya tuluyang magpahinga sa larong basketball. Bagamat man nga po mga kaballers medyo aabutin pa ng taon, pero kung sakaling matuloy man ito mga kaballers ay si LeBron James na nga talaga ang isa sa mga NBA player na mayroong napakagandang experience sa history ng basketball. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa balitang mayroon ngang lumabas na trade sa pagitan ng Warriors at Milwaukee Bucks. Naibalita ko na rin naman nga po sa inyo mga kaballers na ngayong season nga po ay gagawa ang Milwaukee Bucks ng bagong move para sa kanilang kupunan. Gusto na nga ng Milwaukee Bucks mga kaballers na makabalik na sila sa pagiging championship contender. Bukod pa dyan mga kaballers ay hindi na naman nga talaga epektibo ang lineup ng Bucks ngayon dahil hindi na nga po sila nakakausad mga kaballers sa mga nakaraang playoffs pa. Kaya ang pinakasolusyon nga dyan mga kaballers ay gumawa sila ng malaking move upang magkaroon muli sila ng magandang lineup para sa 2024 to 2025 NBA season. Isa nga po mga kaballers sa pinakamatunog na player na maaaring i-trade ng Bucks ay itong si Khris Middleton. Kaya dito nga po ipinapasok ng mga NBA analyst na ang pinakamagandang team nga daw na maaaring sumalo sa kanya ay ang kupunan ng Golden State Warriors na sa ngayon nga po mga kaballers ay nakapokus bilang maging 3-point shooters team ngayong season. Kaya sa ginawang trade proposal nga po mga kaballers ng mga NBA analyst, mapupunta nga daw si Khris Middleton Sa Warriors kapag ibinigay ng Warriors sina Andrew Wiggins at Moses Moody. Kaya ano sa tingin nyo mga kaballers, worth it nga ba ang trade na ito kapag nagkataon? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.